Samantala, bumwelta ang palasyo sa mga pasaring ni Vice President Sara Duterte na walang ginagawa ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yan ang marangkadang balita ni P R T V News Correspondent Christian Bascones.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all.
Hindi na dapat pansinin ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte tulad nito dahil madalas umano itong source ng fake news. Ito ang buwelta ni Palace Press Officer and Communications Undersecretary Attorney Claire Castro sa mga pasaring ni V P Sara laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R.
Lahat ng mga pagkakataon gusto may transparency. Sa lahat ng pag-iimbestiga, dapat may transparency, walang tinatago.
Marcos Junior Giit ni Castro, walang katotohanan ang sinasabi ng bise na walang ginagawa ang Pangulo dahil abala ito na gampanan ng tungkulin bilang presidente. Sa panayam ng D Z M M, binalikan ni Castro ang hindi pag-aksyon ni Duterte sa mga nakatenggang gadgets na hindi nagamit ng mga estudyante noong panahon ng pagiging DepEd Secretary ni V P Sara.
Kung meron siyang malasakit sa kapwa nating mga Pilipino, sa mga estudyante at sa mga guro, hindi po ba dapat siya yung pinakamabilis na umaksyon patungkol dito? Ilang taon po niyang sinayang ito nang hindi napakinabangan ng ating mga kababayan.
Hmm.
So, yun nga po, yun nga po yung difference ng action-action, hindi bakasyon.
Sagot naman ni Castro sa sinabi ng bise na hindi nagbibigay ng malinaw na direksyon ang presidente noong siya'y bahagi pa ng gabinete. Sadya lang daw matigas ang ulo ni V P Sara at hindi marunong sumunod sa gustong tahakin ng Pangulo. Tila nagbubulag-bulagan lang ito. Nakatuon lamang umano ang atensyon nito sa pagpapatalsik sa pwesto kay Pangulong Marcos.
Ay independent commission.
Buwelta ni Castro, bago mamuna si V P Sara, dapat niya munang tiyakin na mas malaki ang ambag niya sa pamahalaan.
At uh, sa ating pagkakadinig, ito naman po ay uh, na-deny na po at ikinatuwa na
Siguro harap-harap din po, katulad ng sinabi niya, papayo ko na rin sa kanya.
Mm.
Humarap po siya sa salamin at kausapin ang sarili niya, ako ba'y may nagawa sa bayan?
Ako si Christian Bascones ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.